Good evening, everyone. So, I am Althea Lorraine Belaro from Batch four. So, yung topic po natin today is matatagpuan sa script na Second Timothy verse two to sixteen. So, ang title po ng video ni Pastor Russell is ano ang, kah- ang kahalagahan ng pagbabasa ng Biblia. So, first, ang sabi niya doon, of course, sa mga teachings niya. Isa dun sa parang um, nagpaka ng attention ko is disbelieving though His words is disbelieving His our God. So, oo nga naman, kung hindi tayo naniniwala sa salita niya, mas lalong hindi tayo maniniwala sa kanya. Kasi usually, um, usually kasi hindi tayo, al-, naniniwala tayo may Diyos. Pero hindi tayo naniniwala sa mga nababasa natin sa salita niya or galing sa kanya mismo, which is sa Bible or sa mga prayers natin na minsan sinasagot niya, is mostly hindi tayo naniniwala kasi parang well, iniisip natin na hindi naman kayang gawin ng Lord yun sa life natin kasi, kasi nga parang imposible siya. So that's why parang nagkakaroon tayo ng, um, mababang pananampalataya sa kakayahan ng Panginoon, which is, um, nagpapalungkot at syempre nagpapababa ng pagkatao ng Panginoon sa atin. So, number one doon is read our Bible daily. So, at mahalaga palang pinagbubulay-bulayan natin ang salita ng Panginoon sa araw-araw. Nang sa ganun, hindi natin alam ay nasasagot pa ng Lord yung mga, um, mga questions natin, yung mga gusto natin mga prayers. Doon pala natin maaaring masagot din yung mga tanong na kailangan nating, um, kailangan nating marinig o kailangan nating mabasa. So, iba't iba kasi ng, for me kasi iba't iba kasi yung way ng Scripture Bible sa atin. Iba-iba kasi yung tama nun sa atin. Diba, syempre depende sa sitwasyon natin kung atong Bible verse na to is swak talaga sa sitwasyon mo. Of course naman, I'm not saying, of course lahat ng nababasa natin is talagang yun yung way na pakikipag-communicate ng Lord sa atin. So that's why kailangan na pinagbubulay-bulayan natin yung salita niya araw-araw, gabi-gabi, upang malalaman natin yung mga, um, commands na rin sa atin. Kasi hindi lang dapat tayo basta tanggap ng tanggap. Of course, gusto ng Panginoon na nag-give back tayo sa Kanya. Ang hindi naman mabigat yung hin-, ang gustong mangyari ng Lord eh. Ang gusto niya, ang gusto niya lang naman is makakilala pa ng ibang tao yung, or magkaroon pa ng relasyon ng ibang tao sa Kanya. Kaya nga sabi niya, di ba, kaya nga sabi ko, go and make disciples of all nations. So, ang gusto lang ni Lord is mapalawak yung nakakakilala sa Kanya at magkaroon ng relasyon sa Kanya upang nang sa ganun, Maraming maligtas at marami siyang mababawing mga anak niya at of course, hindi naman kasi makasarili ang Panginoong Diyos natin. So, that's why hinihikayat tayo ng Lord o bawat isa sa atin na um, mag-discipleship at ilahad yung salita ng Panginoon sa ibang tao upang magkaroon din sila ng deep knowledge sa Lord natin at magkaroon din sila, of course, ng relasyon sa Panginoong Diyos. So, that's all. I hope you're listening and thank you po. Have a good night, everyone. At magbasa pa tayo palagi ng Bible.